Graham.
Wow, mami!
Sarap na masarap.
Kuha pa nanay yan. Opo! Pasubo uli.
Sa Ate Mal.
Mo, Kuya Emil, kung matamis.
Hindi pa ako nakakain na ito muna aking unahin para masarap.
Yan, good morning mga kapitik. At ngayon po ay nagpapabili si Mami Janet ng mangga. Siya daw ay gagawa ng Graham. Mainit. Ayan po, napakainit na po dito ngayon. So doon lang naman ako bibili sa tapat. Makatawid. <laughs> Mga sabi ni Janet ay mga tatlo lang daw ay parang maliliit. Aapatin ko na. Para sure. Ayan. Ito na lang. Ayan, nakabili na ako guys. Gagawa si Mami Janet ng Graham with mango. Umagang umaga pa lang ay napakainit na.
Good morning mga kabeshi. Ako po ngayon ay gagawa ng Mango Graham Bar.
So ayan mga kabeshi, ito ay galing sa freezer.
At itong aking mga ingredients.
Bale, ito ay chilled.
Mangga, condense, at saka all-purpose cream. Ay nandito rin sina Ate Nels at sila daw po ay sisimba.
Dinadaanan namin si Mader.
Yes.
Bibihis lang si nanay.
Ay! All-purpose cream. Bubuksan ko na.
Kailan ka pa kahit? Kailan ka pa dumating? Ah, oo nga pala, kinarito na nung ano, eh. Wala akong may pinuntahan.
Kaidro po eh. Pakita mo si Kaidro dad.
Nung birthday ni...
Kaidro po ay naandito. Oh, chill siya.
Ah...
Ayan siya, water. Oy!
Why?
Ingay ni Bobby, Mami, tuwan-tuwa.
Tuwa si Bobby, mga kabeshi.
Iyan talaga yung kailangan mo.
Oo.
Naka-chill.
Oo. Tapos gagawin ko siyang parang foam.
Oh.
Kasi kanina ko pa binaba.
Ayan, sisimba po si Nakaedro. Si Bossing ang driver, ini. Naka-chill pala talaga iyan. Naka-chill, ha? Cash out, magkano daw?
At akin lang pong hihiwain tong ating mangga, mga kabeshi. Ayan si Daddy at busy-busy pa din. Ano, may development naman. Ayan Daddy, medyo nag-aano na oh.
Yes. Meron na. Oh, may pinapabuo lang si Andres.
Manual po tayo. Ako'y naghihiwa pa rin. Ingredients ay kasama si Bobby at si Ayi. Favorite ang kanyang kutsara. Daddy, parang walang development. Ay, akin na lang ilalagay. Okay lang naman iyan. No worries. Hindi masyado nag-foam.
Oh, give me more 5 minutes.
Pwede. 5 minutes more for you. Kapag hindi nag-foam, eh, okay lang. Usually, naano ko yun sa mixer.
Yep, dapat mixer.
Pero okay lang naman, Daddy. Yan na may lasa pa rin. Ano. Masarap naman pati. Tinikman ko na. So, yun mga kabeshi, after 5 minutes ay mukhang hindi ako successful. Kaya ang gagawin ko na lang ay parang graham, tapos lagyan ko ng mangga, tapos all-purpose, ganon. Tapos graham ulit. At all-purpose. Ganon na lang. Parang graham.
Ayan po, nahiwa na ni Mami Janet yung mga mango. At parang hinati mo sa dalawa, Mami.
Oo.
Sa dalawang part. <laughs> At yan.
Ito ay cube at saka slice.
Kumusta naman yan?
Hindi na talaga siya nag-chill.
Pinagpalit-palitan natin.
Ito ay nilagay ko ulit sa chiller, sa freezer. Ay, hindi na talaga. Siguro meron din ako maling step na nagawa. Pero okay lang at gagawin ko pa din kahit na magawa.
Masarap pa rin yan, Mami, kahit mali ang step na yung nagawa. Comment <laughs> down below po.
Kaya nga. Kung ano, saan ako nagkamali dito.
<laughs>
At akin ang gagawin.
Iyan daw po pala. Sabi ko, Mami, bakit pala tayo nag-Graham today? Sabi ni Mami, wala lang. Gusto ko lang, Daddy. Matagal ko na itong gustong gawin, itry.
Try.
Matagal niya nang gustong itry. Kumbaga, matagal nang nakasave sa kanyang Facebook ba YouTube. Pag may napapanood po si Mami Janet, gusto niyang itry.
Okay, gusto ko na itry.
So, yan po yung matagal na.
Ito yung Graham bar talaga. Napapanood ko ito. Kaya lang ay parang mali talaga.
Yan, ganyan, daddy. Hindi talaga ito.
It's okay. Masarap pa rin yan.
Mga kabeshi.
Pahina ko lang yung ating vlog. Kami po ay nanonood ng aming vlog. Kami nag-camping. Ay ano? Wait lang. Si Bobby tulog. Ano lang naman, merienda lang.
Sayang.
Ayan po. It's okay, Mami. Huwag ka manghinayang. Pagkatapos niyan ay...
Ilalagay ko na.
So, parang Graham lang talaga.
Oo.
Ordinary Graham.
Hindi, bar talaga to. Dapat ito ay cream. Cream. Tapos kakapal ng ganon.
Oh, yun lang yung pagkakaiba nila. Magiging pagkakaiba dapat.
Oo. Tapos itong, di, may cream na, makapal na ganayon, na may toppings na ganyan sa gitna.
Oo. Oh. Tapos eh, medyo matigas siya.
Oo. Matigas. Tapos kakapal ng ganyan.
Wow.
Kaya Graham bar. Tapos saka mo ipopo.
Ganon.
Ipapatigasin mo muna, saka mo ipo-foil.
What?
Ay, ang pinaka-importanteng part ay nagkamali.
Oo. So, naging Graham po. Graham bar to Graham.
Graham float.
Mango <laughs> Graham. <laughs>
No, Graham na lang tayo, mga kabeshi. Ganayon siya, daddy. So, ilalagay ko na ito.
Oo. It's okay, Mami. You can try ulit.
You can try again.
Yeah. Try mo na lang again. Pagka may nag-comment na.
Oo.
Ang masama, oo, ang masama ay yung hindi mo tinry at
Ay, hindi mo try. Yan, ganun, daddy. Uhu! Lahat ko na siya dito. Ayan. Tatakpan ko na siya at isang layer na lang gagawin ko, Dad. Try ko na lang ulit yung Graham bar next time. Ayan. Ayan. Parang ito pala yung naputol, honey. Yung isa.
Oh! Yes! Yes, we will eat up.
Bigyan mo. <laughs>
That's the best part. Meron taga-tikim.
<laughs> How, Andres? How?
Magka-crush lang ako ng konti.
Pinakaibabaw yun, no?
Lagyan ko na, Daddy.
Sige.
Ganyan na lang. Tapos ay, lalagyan ko na ito. Wow! Tapos, yes, cream. Tapos, more?
Mama?
Wow!
Wow.
Wow!
Oh, Bobby.
Yummy! Wow! Okay, Andres na lang yan.
Tabi mo na lang yung dalawa para pag inulit mo.
Oo, ulitin ko na lang, mga kabeshi. Tatakpan ko na at ilalagay na sa ref. Dagdagan natin, mga kabeshi.
Kaya dahil bukas na lang din yung Graham, ay ilahat mo na dyan.
Yan. Lahat ko na dito.
Tapos ito marami siyang sabaw, mami, no?
Oo.
Ay alam mo naman ang mga matatanda, ayaw ng matamis.
Ayaw. So, yung iba ilalagay ko sa ibabaw. Ayan.
Ayan, para ma-absorb niya.
Para, ganun na lamang.
Ito okay na to, itong ganitong setup nitong dalawa.
Oo.
Yan lang ang maraming sabaw.
O, dagdagan ko pa ng graham pa. Ano na yung cream. Yan.
Yan. Pwede na ba itong kainin o i-chill mo pa rin?
Chill pa natin eh.
Okay.
Masarap nga yung overnight.
Oh, para mas feel mo yung kagat, no?
Oo. Yan, tatakpan ko na mga kabeshi. Ayusin na natin ito.
Yeah. Marami ding mango, hindi rin tinipid sa mango.
Hindi tinipid, marami yan sa ilalim.
Apat. <laughs> Apat na mango. Tapos lalagay mo na sa ref.
Oo.
At yun na, pwede na pong kainin.
At ito kay Andres na lamang. Ito na po mga kabeshi ang ating mango graham at ilalagay na po natin sa freezer. Ayan mga kabeshi, at ito po ang ating mango graham. Atin ang bubuksan. Wow! Dami. Wow! Titikman nanay. Dito na tayo sa table ni Mader. Kami po ay katatapos mag-lunch. Mga nag-lunch na.
Ay, magdi-dessert.
Dessert na tayo. Hindi na natin aantayin yung label Nilda.
<laughs> Pero yung dadalhin doon.
Oo, yung dalawa. Yung isa ito.
Yang may bawas ay iwan na dito, mami.
Oo.
Yung nabawasan nyo, iwan nyo na ni Mother dito. At inyo unti-untiin.
Oo. Unti-untiin namin ni nanay. Ito ay para sa atin na.
Dalawa lang.
Ni nanay. Ito ay ano, failed nanay. Yan dapat ay Graham bar.
Ah. Mm.
Nanay, may yelo pa daw, mahal.
Kaya lang hindi ko
Ay, wala na.
Ay, ubos na, boss.
nagtitinda po si nanay na, wow!
Tikim na, mahal. Tikim na.
Tikman, oh.
Oh, excited.
Titikman na rin ni Mahal.
No, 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 no. Baka maiyo. No.
<laughs> Tikim na, Mahal. Excited na po si Mahal.
Hindi tinipid mahal sa mangga iyo, no po?
Oo, sarap.
<laughs>
Ah.
Sarap daw sabi ni nanay.
Sarap.
Sa mangga, mahal.
Sarap, sarap ay. Ingi ka kay Ate Mal.
Mm.
Sarap sa Ate Mal.
Masarap po, maraming mangga.
Yes.
Ano?
Di pa tapos kumain si Andres ay, kaya hindi makaano.
Kakain pa.
Ay, ikaw, Daddy.
Okay, mami. Tikim ka, ikaw.
Sarap. Graham bar mahal eh, naging ganito.
Ha?
Graham bar dapat. Ay,
Ah, hindi dapat yan mahal, oo.
oo, ay
Bar. Iba yung ano.
nag-iba yung aking cream.
Oh, Baronto, tikman mo, Baronto.
Ah.
Doon ka magpinggan sa ate mahal.
Oh, tikman na natin mga kabeshi.
Dito ko na lang at masarap. Kuha ko na lang ng bago kutsara.
Ah, parang wala kang mangga.
Meron.
Meron din. Subuan mo si Andres.
Sarap, Daddy.
Sarap.
Success naman ang lasa.
<laughs>
Sarap. Tikman mo, Dad. Subukan kita. Abay, si Bobby naka-ready.
Gusto ko yung may mangga.
Sige. Iba talaga ang mangga plus, ano, all-purpose.
Yes.
Boss, si Bobby, kailangan mabilis ka. Meron to, tikman mo.
Sarap. Sarap.
Sarap na.
Mm. Di ba favorite ni Bobby ang mangga?
Wow. Oo.
Opo. Pasubo uli.
Pasubo.
Huwag masyadong matamis ha. Pero hindi siya matamis.
Hindi siya man.
Creamy siya.
Oo.
Oo, hindi.
Oo, gusto ni nanay.
Katamtaman lang ang tamis niya.
Oh, wow.
Gusto ni mother.
<laughs> Hindi siya yung parang lasang sa hindi siya lasang gatas, no, wala. Sarap. Ng ano po.
Kain po tayo ng ano po?
Maite? Maite.
Mighty.
Ela.
Ito mga kabeshi yung ating Graham.
Wow, mami.
Sarap na masarap.
Kuha pa nanay at
Sarapan.
Kuha na po nanay.
itatabi na.
Ayoko na. Tama na, mamaya na ulit.
Ah, mamaya na ulit si nanay.
Excited na akong maipatikim sa Team Hitik mamaya sa La Benilda at mayroon tayong team bahay mamaya.
Sarap na. Event.
Okay, hati tayo Andres, hati.
Later. Ayun na.
This one. This one, hati tayo. Yes. Ayi, Daddy.
Wow. Si Daddy po ay hindi na nakapagdamit simula na. Kung anong ikay kakaano mo kay Champay.
Ayaw ni Andres. Gusto niya ikaw magsusubo sa kanya.
Hayaan mo lang. Oo. Ako na lang magsubo sa kanya. Sarap talaga, Dad.
Hindi na sayang yung iyong effort.
<laughs> Sarapan eh. Sarapan din po ako mga kabeshi. Sarap po. Perfect. Ayan po mga kabeshi at kami on the way na ulit sa La Benilda. At doon ang aming Team Hitik outing ng Team Bahay.
Ay, paano yata sila gising?
Doon na kayo, doon.
At mauna na po kami doon. Ayun na pala si Naasang. O ba't may mga dalang ano, <laughs> swimming outfit.
Ah, may salpabida. Ay, abay, sabi.
Yes, going up. At ito po ay team outing ng Team Hitik Bahay.
Bawal.
Team Bahay.
Oh, babi.
At wala si Becca naman. Si EK po ay nakaalis na noong Biyernes pa. At may trabaho ng Sabado. Ang Team Chula naman ay kadarating galing ng Ilocos. Eh baka po mga pagod pa. Baka sumunod na lang. Kami na po muna ang nauna. Ako, si Nanay, si Daddy. <laughs> At itong mga bata. Oh, ganda! Andito na po kami mga kabeshi sa La Benilda. Kami po ang kaunahan. At walang katao-tao. Siguro yung mga ano na, uwian na yung iba.
Doon ako sabi ng pati.
Ayan mga kabeshi. At eto po, dito po tayo sa cottage na ito. Wow, maganda. At medyo malaki siya.
Uminom na ako marami.
Ito po yung ating pinagsama-samang pagmamahal mga kabeshi. At nandito din po yung ating mango float. At atin na pong hihiwain. Para mamaya ay kuha na lang ng kuha. Yan.
Ay, kayo.
Parang kagigising ni Teo. Kagigising ni Teo, Teo. Teo! Si swimming ikaw?
Yan. Ito na yung ating mango. Dapat ay mango bar. Kaya lang ay naging mango float na. Okay lang naman mga kabeshi.
Mamaya na daw yung ano ito.
Yan mga kabeshi, naiwaan ko na. At kami ay magsiswimming muna. Mamaya na daw po kakain. Let's go, kids!
Ay, sige.
Swimming na muna tayo. Let's go!
Ini, wag na muna mag-ilaw at mainit, ha?
Basura iyan. Oo nga, oo, natural light pa rin.
Okay lang yan, ganyan medyo madilim. Oo.
Ay, kiss.
Medyo madilim pero wag na mag-ilaw at mainit.
Ay, kiss. Ah.
Thank you, Lord.
Kain na tayo mga kabeshi. Pinag-pray na po ni Sis Leia.
Ay, wow, sis.
<laughs> Ayan.
<laughs> Hindi tinipid sa kanin.
<laughs> May gusto magkanin, no?
Baka sinatatay gusto mong magkanin na
Gusto ko'y kanin.
Si nanay, gusto ng kanin.
sinanay. May chooks to go. Nalamig na ako. Saka para hindi po nasasayang.
Oo.
Hindi na makapaglaba yan eh.
Ayan po, nakuha na ng Graham si Dudutski.
<laughs> Nakapag ulo nga ng
Ayan.
Siyempre, all-time favorite ng mga Pinoy.
Wow.
Ate, kayo.
Ayan si Bossing, kumuha na rin. Tikman mo, Kuya Emil, kung matamis.
Tatry ko to. Hindi pa ako nakakain na ito muna aking unahin para masarap.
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 Ayan, masarap. Abo! Kumbaga may unang sandok ni Bunso yun na agad, oh, matamis na agad, ano eh.
Unahin, oo. Ano?
Wala nang paligoy-ligoy, oh.
Sarap. Hoy, ba na
Oo.
Yun daw naman talaga ang dapat ay, dapat daw ay unahin yung dessert.
matitindi natin? Ha? Oo, wala ka namang ayan.
Oo.
Ayan.
Matitindi na, tinilab.
Yan ay tilaw, di hanapin mo lang yung ano.
Unahin ang dessert.
Yan.
Para matamis agad.
Mm.
Galit-galit muna.
Kain na na, oo.
Kanyang
Ikaw, Ate Nas, natikman mo na yung Graham ni Janet?
Oo. Sarap, hindi siya galit-galit muna.
Oo, masarap daw. Alam mo, pagka medyo maedad na Leia, ang standard ay masarap, hindi ganun katamis. <laughs>
Ayan. Tapos ay minsan na may masarap hindi maalat. Yeah, ganun na rin.
Yun yun.
Hindi maalat, hindi matamis.
Basta hindi maalat, hindi matamis, masarap.
Yun ang masarap.
Yun ang masarap.
Yun ang masarap.
Oo. Yun yung mga standard ng mga umiidad na.
Yun ang masarap na pansit. Hindi mamantika.
Wow!
Ganun na yung mga pag mga maedad na gano'n na ang mga pamantayan.
<laughs> Oh, yun na yung basihan.
Tayo.
Daddy, si Andres, oh.
Abo, gutom na gutom ba't nag-swimming ay? Good job.
Ay, nanay, hindi mo napakainin.
<laughs>
Tayo.
Yan, kumuha na rin si Unto ng Graham.
Sarap to.
May isa pa. May isa pa mahal sa ilalim.
Doon ko kayo nagsimula.
Oh, si Mahal din.
Naman po yung natikman ko na kanina.
Natikman na ni Mahal eh. Pero Mahal, tikman mo rin ito ah.
Pwede naman group, honey.
Graham.
Hati na lang tayo.
Yan.
Kuha na.
Teo, kain na.
Kain na, tabi na.
Ay, taktak mo pa yung isang tuktok doon ah.
Yung alin?
Ah, mamaya ubusin na muna ini, oo.
Mamaya ulit baka pulutan na may maubusan.
Baka, oh, <laughs> pulutan. Ibig ko sabihin na ubusin muna yun at bago itaktak nang hindi maanong malabog.
Mm.
Oh, ba ito ah, ang Graham, Bal. Tikman mo.
Kain po tayo.
Yan, kakain na rin si Leia.
Kukuha na rin. Tayo kuya, kain na.
Oo. Yan po, kain na na. Ha?
Leia sa mango.
Kuya, ako'y talagang pumila na. Sabi ko, baka ako'y maubusan. Akala ko ito na.
Aba!
Ay, may ginalaang.
May isa pa!
Thank you, Lord. At may isa pa.
May isa pa! Oo, may isa pa tayo.
Bestseller.
Yes.
Alam mo, pag ganitong panahon talaga, eh, masarap yung mga ganitong dessert.
Yes. May isa pa. Actually, may isa pa niyan. Nakatabi na kay nanay sa rep.
<laughs>
<laughs> Hindi na pinadala, oo.
Naka-safety na.
Naka-safety na.
Oo.
Kaya kahit ako'y maubusan dito, meron naman ako.
Kukuha ako dito ng... Oh, wow!
Okay lang daw, yeah.
Oh, ay, oh, dinamihan ko na ng kuha.
Yan, kakain na rin ako. Kain na kami, Lot.
Kain na.
<laughs>
Ay, babalik daw.
Good job po si Andres.
Nagutom paglalangoy.
Kahit hindi subuan. Pero pag minsan ay kailangan namin subuan yan, habol-habulin. Pero pagkagutom ay, oh, masarap ang to. Ang Graham.
Sarap. Di man po masyado matamis.
<laughs> Oh, Bobby, why? Why? Oh, ano, Bobby, masarap ang gatas? Ha? Masarap? Sarap ang gatas? Gusto itatanungin din si Bobby, Mami. Sarap ang gatas, Bobby? Oh boy, muntik nang maubusan si Layla.
<laughs> Aabot pa nga po ng Graham.
<laughs> Umabot.
Bestseller.
Si Milot, kumain ka na rin, eh.
Baka hindi pa nakatikim si Milot ng Graham.
Nakatikim ka na ba ga? Hindi, nakita ko'y kumain na, oo. Si Layla muntik maubusan. <laughs> Nakita ko'y biglang nagmadalit. Yeah. <laughs> Oo. Oo nga.
Ah, sige. Oh.
Kunin mo na <laughs> yun.
Kunin niyo na po yung isa.
Actually, kayo na lang. Dalawa naman ang hindi nakain. Si Eric, eh doon na lang sa bahay kumain.
At meron naman daw sa bahay.
Oo, meron doon isa pang Tupperware.
Abay, kaya kanina ako pumila agad ay naramdaman ko na.
<laughs> Sold out naman, oh.
Wow.
Wow, sold out, mami.
Kaya.
At si nanay din po ay nakain na ng Graham. Mango Graham.
Talaga namang bestseller, sis.
<laughs> Thank you, sis.
Yan na isa sa mga pinakaunang naubos dun sa ating pagkain. Dapat ay dessert ay huli yan eh. Ay unang naubos. <laughs>
Unahan na muna. Yes, ay.
Busin nga, naroon na ulit, naliligo. Oh, naliligo na.
Oh, my chips. Ito po ay from Melot. Thank you.
Ano, kukuha ko.
Ayan po si Bunso at kumakain na po sila ni Leila ng ni Cadillac na ang Graham.
Try natin itong Graham. Mango Graham.
Sobrang sarap yung muntik na yun.
<laughs> Masarap siya.
<laughs> Ubusan. Hindi na malamig, ano eh.
Pero masarap ate.
Sarap po.
Mm.
Sarap ng mangga.
Sarap ng mangga, no?
Lasang lasa.
Sarap talaga ng mangga sa Graham at may all-purpose cream.
Mm. Sarap.
Sarap.
Ubos ko agad ay.
<laughs>
Oo nga.
Ano, masarap.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Sarap.